Ngayong umaga nga pala guys ay naisipan ko munang bigyan ng kauna-unahang regalo yung aking ninong at ninang. Kasi naman guys, naalala ko nung bata pa ako, lagi nila akong binibigyan ng regalo. Kahit nga ngayong matanda na ako, lagi pa rin akong binibigyan ng papasko. Pero syempre, pumunta muna ako ng bayan para bumili ng ulam namin tsaka gamot. Tapos bibili na rin ako ng ilang pampabigay ko doon sa aking mga ninong at ninang. Nakakahiya ng mga regalo yung dalhin ko, wala man lang pagkain. Ganito nga pala ang itsura ng palengke dito sa amin. Talagang medyo magulo tsaka lahok-lahok na yung paninda. Ngayon nga umaga is medyo tahimik pa kasi naman umaga pa, pero pagdating ng tanghali, naku, kagulo na yan. At yung mga presyo nga pala ng paninda dito ay talagang medyo may kamahalan. Kaya naman kami sa Shopee na lang umuorder, makakamura pa lalo na kapag may mga discount. Ang totoo nga niyan guys, halos araw-araw ko nandito sa palengke na to kasi naman araw-araw ko namimili ng pagkain namin, lalo na yung mga gulay kasi mas maganda magluto kapag sariwa. Kasama ko nga pala ngayon dito yung aking pamangkin, medyo nahihiya pa nga ako kasi pinagtitinginan kami dito. Pero okay lang yun, bahala sila, at least may na-content ako. <laughs> Dito ako palaging bumibili ng mga gulay lalo na kapag maaga pa kasi talaga mga sariwa pa yung mga gulay dito. Katulad na lang nito, bumili ako ng talbos ng sili. Masarap kasi yung talbos ng sili ilagay sa gulay o kaya naman kapag maisda. Tapos ito, sibuyas Tagalog, pampasarap ng kain kahit walang ulam. And then kamatis na rin, yung iba iluluto na, yung iba naman ilalagay sa ref. Basta halos araw-araw ganito yung binibili kong gulay dito, talagang masarap na yung kain namin kapag ganito palagi. At palagi rin nga pala akong dalang may eco bag kasi bawal dito yung double plastic. At syempre para makatipid na rin, ang mahal kasi ng eco bag dito kung bibili palagi. At syempre dahil bumili ako ng talbos ng sili, dapat meron ding isda para may sabaw. Masarap kasi talaga kapag may isda tapos may talbos pa ng sili, talagang ganado yung pagkain. At eto nga, medyo lutang pa ako dito, naghintay pa ako ng sukli, eh sakto lang naman yung binayad ko. At bukod nga pala sa gulay at isda, bumibili din ako palagi ng mga prutas. Ito ngayon, mangga muna yung bibilhin ko. one hundred twenty nga pala yung kilo ng maliliit tsaka ng medyo sobrang hinog na. Ang gagawin ko nga pala dito ay ilalagay namin sa ref para mas malamig. Masarap kasing kainin mga prutas katulad ng mangga kapag malamig. At syempre yung araw-araw kong binibili yung gamot, hindi kasi kami bumibili ng maraming gamot kasi hindi namin kayang bumili ng maramihan. Ang pagkakamahal naman kasi ng gamot ni mother. At ang huli ko naman binili ay syempre ang tinapay. Masarap kasi magmerienda kapag may tinapay. Lagi kong sinasawsaw sa kape. Talagang solved na ang maghapon ko. At pagkarating namin sa bahay, agad niluto agad ni ina yung dala naming isda tsaka talbos ng sili. Para sa akin, ito talaga yung best recipe ni mother. Talaga namang mapapawaw ka sa sarap. Tapos niluluto pa gamit yung kahoy. Iba talaga kasi guys yung lasa ng pagkain kapag niluluto sa mga ordinaryong lutuan katulad nito. Parang lumalabas yung tunay na sarap niya. Yung sarap na pamprobinsya. Eto na guys, pupunta na kami sa bahay ng aming ninong at ninang kasi naman magdadala na kami ng regalo. Though hindi naman ito yung unang beses na magbibigay ako sa aking ninong at ninang. Nakapagbigay na rin ako dati yung mini speaker na nabili ko sa Shopee, which is mura lang naman. Gusto ko kasi guys yung magbigay ng bibigay. Iba kasi yung feeling kapag nagbibigay ka, parang Masarap sa feeling, ganon. Hindi ko rin kasi makalimutan nung bata pa ako, talagang kapag nagbe-birthday ako tsaka tuwing Pasko, lagi ako merong regalo sa ninang at ninong ko. Nung nakaraan nga kahit matanda na ako, talagang inabutan pa rin ako ng papasko ng ninang at ninong ko. Talagang medyo nakakahiya pero tinanggap ko pa rin kasi pinipilit lang ibigay. Medyo malayo rin nga pala yung bahay nila sa amin, pero syempre samahan nyo na rin kami para mas makita nyo rin at makapag-explore din kayo dito sa aming probinsya. Buti na nga lang at medyo mainit yung panahon ngayon at hindi umuulan kasi kapag umuulan talaga ang hirap ng daan dito, maputik. Kaya minsan napipilitan kami maglakad na lang kasi hindi pwede ang sasakyan, talagang lulubog yung gulong sa putikan. Naalala ko nga nung bata pa kami, talagang araw-araw namin itong nilalakad kasi meron kaming bukid na tinatrabaho malapit doon kina ninang. Minsan nga lumiliban ako sa school, hindi na ako pumapasok para lang sumama sa parents ko papunta sa bukid kasi talagang kailangan nila ng magtatrabaho. Talagang ramdam na ramdam ko yung hirap ng buhay dito sa probinsya pero wala kang talagang magagawa kundi magtrabaho kasi pag hindi ka nagtrabaho, magugutom ka. Tsaka bukod pa doon, ayaw ko din kasi pumasok sa school dati. Talagang tamad ako pumasok sa school kaya naman wala akong magawa kundi sumama sa bukid. Parati ako nagka-cutting class noon kasi ayaw ko talagang pumasok kasi nakakatamad naman. Wala din naman kasi akong choice kundi sumama sa bukid kapag umabsent ako sa school kasi mapapalo ako. After mga ilang minutes, nakarating na rin kami dito sa tabing kalsada. Dito ko lang iiwan yung motor ko kasi hindi naman pwedeng pumasok yung motor doon sa pupunta kina ninang kasi medyo maputik. Kaya nga minsan mapapansin nyo talaga mga pangit yung mga motor ng mga taga-probinsya. Minsan putikin, minsan naman wala talagang makitang malinis kasi naman talagang ang putik dito lalo na kapag umuulan. Eto, umpisa na kami ng paglalakad. Medyo malayo-layo rin nga lang pa ito ng konti. Pero okay lang naman kasi hindi naman naputik yung daan kasi mainit naman. And by the way guys, para sa inyong kaalaman, wala nga pala kaming handa ngayong birthday ko kasi hindi talaga kami naghahanda. Yung panghanda kasi namin iniipon ko na lang para sa Pasko. At isa pa, ayaw ko rin yung may mga handa guys. Ayaw ko din na may mga party-party kasi maingay. Gusto ko talaga yung tahimik lang. Kaya nga umaalis ako sa bahay kapag maraming tao kasi gusto ko pang magtago. Oh, eto na, pakita ko naman sa inyo ang laman ng aking box.
Bubuksan natin. Ang tinapay yan na walang palaman. Tapos yung speaker na pinapagawa din sa akin. Bumibisita din kasi sa amin si Ninang kasi nagpapagawa ng mga sira. Tapos yung solar panel, yung bumbilya, tapos ano pa yung isa? Yung flashlight na maliit. Oops. Yun lang. Let's go.
At habang naglalakad nga kami papunta doon kina ninang, nakakita kami ng bunga ng katmon. Ito nga pala yung lagi namin kinakain nung bata pa kami, sinasawsaw namin sa asin.
Di ba pagkain niya ng mga
Kaya naman ito binuksan ko at sinubukan ko ulit tikman, baka kasi mas masarap na siya sa ngayon. Yun nga lang talagang hindi ko kinaya yung lasa, ang pagkakaasim talaga. Kaya naman bumabaw na lang kami dito sa ilog para maghinaw. Medyo maliit na nga pala ulit yung ilog dito kasi naman sobrang tag-init na. Ganito nga pala guys yung problema ng mga ilog dito. Talagang paliit na ng paliit. Dati kasi malawak pa to, nakapaglaba pa. Ngayon sobrang liit na. Habang nangihinaw nga pala ako, nagkita kami dito ng pagong. Yun, ang liit-liit na.
Para siyang yung pagong na luno, yung mali-, malambot yung kanyang ano, yung kanyang ulo, ano ba yun, yung kanyang bao. Medyo madalang na rin kasi kami magkita ng pagong kasi naman nakatira kami sa bundok, wala namang pagong sa bundok. At isa pa, wala ring ilog sa amin kasi naman sobrang taas. Kaya naman bumalik na ulit kami at pupunta na ulit kami kina Ninang kasi baka naman manuno pa kami dito. Pero syempre ang isang sigurado namin kapag sumakit yung mga balikat namin kamay o pag kami nanuno, alam na namin kung saan kami kukuha ng panluop. Alam nyo ba yun guys, or uso din ba sa inyo yung mga nanuno na nagsusuob or nagpapausok ng mga damo-damo galing doon sa pinagkanunuan? Ganon kasi sa amin dito guys, uso pa rin sa amin dito yung mga ganong kaugalian. Yun nga lang, ang akala ko wala na talagang putik, pero pagdating namin dito sa kalagitnaan may putik pa rin palibhasa kasi sobrang kanlong dito, hindi siya nasisikatan ng araw kaya talagang matagal matuyo yung lupa.
Pala.
By the way guys, meron daw pala kaming bahay dito dati at dito rin daw ako isinilang. Yun nga lang, syempre bata pa ako noon at hindi ko pa alam yung mga panahong yun. Kaya pala sina Ninong at Ninang yung kinuhang Ninong at Ninang ko kasi naman kahanggan lang namin, magkalapit lang pala yung bahay. Anyway guys, hindi ko nga pala alam kung nandito sina Ninong at Ninang kasi talagang layas din yung mag-asawa na yon. Baka pagpunta ko dito wala pala, sayang lang yung pagpunta ko. Marami din nga palang tanim sina Ninong at Ninang kasi naman mahilig din talaga silang magtanim. Halos palibot ng bahay nila punong-puno ng mga gulay at prutas. Yun nga lang, pagdating namin dito parang mukhang tahimik, mukhang wala naman yatang tao dito. Kasi kung mayroon tao dito dapat maingay na kasi lagi silang nanonood ng T V tsaka nagpapatugtog ng speaker. At eto nga guys, confirm na naman, wala na naman tao. Ay, edi babalik na naman ako mamaya.
Pauwi na ulit. Kasi walang tao.
At eto na guys, pangalawang balik ko dito kana Ninang. Pag wala pa rin tao dito ay talaga naman sobrang layas na mag-asawang are. Nasobra na. Kaso nga lang pagpunta ko din ay parang tahimik na naman, parang wala na naman tao. Eh ang pagkakalungkot na naman dito ay oh, ay talagang pagdating ko dito ay aso na naman yung sumalubong sa akin. Oh, wala na naman yung tao. Ah, anong pagkakalayas din, anong tindi. Buti na lang yung aso ay mabait. Nung una ay patahol-tahol, pero nung ako'y nakaupo na ay papaypayipoy na rin. Oh, mabait din naman pala. Kaso nga lang itong aso nito ay talagang feeling close. Tingnan nyo naman, may pagdapag pa sa akin. Akala mo naman ay kami magkakilalang matagal. At ayun guys, hindi na rin ako nagtagal. Alangan naman ako'y makipagplastikan lang doon sa aso na yun. Wala din naman ako mangyayari din eh. Babalik na lang ulit ako mamaya kapag may oras pa, pag kaya pa.
Eto guys, patatlong balik ko na dito, wala pa rin tao. Si Chucho pa rin yung sumasalubong sa akin. Talagang maghapon yata ang tao dito sa layasan. Pagkakatagal bumalik. Pag ako guys nagalit, ikakabit ko na tong solar din eh. Hindi ko na to iuwi. <laughs> Ako na magkakabit din ng solar dito. At dahil nga guys wala pa si Ninang, wala rin naman akong gagawin dito. Ay magnanakaw na lang ako ng mga tanim niya din eh. Meron ako nakakita ng kalamansi dito. Kunin na natin yan. Ito ang lalaki pa naman. Yun o.
Binakbakan ko na nga pala guys ng ubos tong mga kalamansi ni Ninang dito. Ang dami kasi guys, tapos ang lalaki. Tapos yung kahit nasa dulo-duluhan, kinuha ko na rin at talagang bago ako umuwi, punong-puno na itong aking buslo nito, itong aking jacket. Tapos hindi pa nga ako nakontento doon sa kalamansi, kumuha na rin ako ng mga pananim din.
Eto na guys, oh. Meron tayong buto ng patola. Tapos ito, binakbakan ko na yung pangunguha ng kalamansi. Ayan, ang dami. Kinuha ko na lahat yung bunga. Pagdating ni Ninang dito, wala na siya makukuha. Naubos ko na. Eto guys, last na punta ko na ngayon dito sa aking mga ninong at ninang na are. Talagang hindi ko matagpuan. Kapag hindi ko pa napuntahan ngayon, hindi ko pa natagpuan, talaga ako magalupagi na din eh, inay. Ako maglulupagi sa daan. <laughs> Ako nga mamamas ko. Bye-bye.
Ito guys, nung huling punta ko dito kay Ninang ay may parang may tao na maliwanag na. Ito pala inawi din naman ipagkakahapon, akala ko bagay sa layasa na natira.
Magkapanagpo rin.
Ari nga pagdating ko dito, ibinaba ko na yung aking dalang mga regalo. Yun nga lang talaga, eh, nabigyan pa rin ako ni Ninang ng ampapasko ay oh. Ako talaga natutuwa din eh, kahit ako'y matanda na, nabigyan pa rin ako ng pa-birthday. Yun nga lang, syempre ako'y matanda na, ako nahihiya na rin tumanggap, pero wala rin pinilit pa nilang ibigay. Wala na rin ako nagawa kundi tanggapin para lang man din kami nag-exchange gift. At nung pagpunta ko nga dito ay yun, nag-request agad ako ng kape. Ito talaga ang mga pangmalakasang panghain sa amin, kape at tinapay. Sa akin pa nga napakain yung tinapay na dala ko. Ako lang syempre nahihiya, alang ang dala ko na ako pa rin nakakain. Aba aba, nasobra na. Yun nga lang talaga si Ninang at Ninong, nahihiya din magbuklat ng aking dala. Kaya ako na ang nagkusang magbuklat. Are, nilapag ko na yung aking mga dala-dalang mga regalo na are.
<laughs> Tatawa na agad ako, hindi ko pa nakikita eh. <laughs>
<laughs>
Ano naman? Ah, ay, ano eh?
<laughs>
Ay.
Flashlight.
Flashlight! Tayo daw ay layas eh.
Sa ilalim mo.
Rechargeable?
Mm-hmm.
Wow! <laughs> Lalo na tayo naglayas nito. <laughs>
Oo, ito.
Layas tayo. Ay, ang ganda, anak. Ay, naku, wala, hindi namin kayang ano nito, tapatan. Mm-hmm.
Wow! Yan.
Hindi natin kayang tapatan. Eh, maski hindi bayad. Ay, ha?
Wala mo nang tag price yan ay. <laughs> Hintayin niyo ako sa Pasko. <laughs>
<laughs> Baka may kasama.
Na ano na?
At syempre guys, dahil matatanda na rin naman, hindi na nila alam kung paano ipagkakabit, ay ako na rin yung nagkabit.
At amoy araw.
Yan ang pinakamalakas.
Yan ang mga mantsang inuuwi nila.
Pag mahina. Yan.
Kaya Breeze na. Nagtatanggal ng mancha.
Ay, ito na guys. Pauwi na ako. Inabot na ako ng gabi. Ayun. Natapos din ang aking pagde-deliver ng aking mga ano, kawalang hiyaan. <laughs> Ang problema. Problema na ng solar panel pag nasira, yung bahala sila doon.